Sa hinaharap kung saan ang sangkatauhan ay halos mabura ng isang misteryosong puwersang kilala bilang Null Entity, isang grupo ng mga tagapagsapalaran ang nagtayo ng huling pag-asa ng lahi, ang Novaterra, isang bagong mundo, at isang bagong simula, ngunit sa planetang ito, higit pa sa kaligtasan ang kanilang natagpuan. Nahaharap sila sa tanong na lampas sa siyensya, ano ang halaga ng alaala? Kapag ang isang tao ay nagsakripisyo upang kalimutan ang lahat para sa kapakanan ng marami, ano ang natitira sa kanyang pagkatao, mula sa alaala ng digmaan hanggang sa pagsilang ng isang artipisyal na nilalang na may damdamin? Ang Novaterra ay isang malalim at makapangyarihang nobela tungkol sa paglimot, pag-alala, at kung paano muling mabubuo ang sangkatauhan sa gitna ng kawalan. Isang sci-fi na puno ng puso, pilosopiya, at pag-asa. Ito ang kasaysayang isinulat hindi para sa mga bayani, kundi para sa mga nagpapaalala.